Okay, mga kabutcher. Umpisa na naman ngayon yung ano pala, hiring sa agency namin. Legit yun mga kabutcher. Bali dalawang agency yan. Kaya <laughs> panoorin nyo itong video na to para may malaman kayo. Eh, sa host ni Ronaldo Bandere. Yung agency pala, Andrew mga kabutcher, nasa Makati yun. Tapos yung ano, <laughs> yung, yung Right Merit nasa Malate yun mga kabutcher. Kaya search nyo na lang para makita nyo yung location doon. Tsaka kumpletuhin nyo lang yung requirements nyo mga butcher kasi nga kailangan ng butcher ngayon talaga dito sa Middle East. Tsaka mga nagtatanong sa akin kung saan bansa dito sa Middle East. Lahat yun, centralized yun. Buong Middle East mga kabutcher. Dubai, Qatar, Bahrain, lahat yun nagsusupply sila ng ano, mga butcher. Hindi lang butcher, fishmonger, cashier, lahat. Kasi hypermarket yan, parang ano, Savemore tsaka Pure Gold. Ito naman iniwa ko ngayon, kambing. Kambing ito na galing Pakistan. Ganito lang trabaho nyo pag maging butcher kayo dito. Napaka easy-easy lang mga butcher. Kaya kumpletuhin nyo, puntahan nyo. Priority pala nila ngayon mga butcher. Marami nagmi-miss. Gusto yung mga Gmail na yan. Priority walk-in mga butcher. Hindi na sila ata ngayon nag-ano ng mga ano, magsisend lang sa ano, yung parang Gmail lang, hindi na. Kailangan talaga ngayon, pupunta kayo sa agency, bibisitahin nyo sila. Kaya mga kabutcher, kaya yun, yung mga payo sa inyo. Kasi pag mag-send lang kayo, mag-message lang kayo, wala. Ignore lang kayo ng mga butcher, yung mga payo sa inyo. Maganda talaga pupuntahan nyo yung agency para sure. Para bigyan kayo kung anong mga requirements na hinihingi nila, na mga dadagdag nila, mga papel. Para makaalis agad kayo kasi pag once na ano, hindi kayo niya nasikaso mga butcher. Kailangan talaga nandun kayo tsaka bibisitahin nyo lagi. Bola bola.
Ya bola.
How are you?
Ismail Ismail बोलेगा।
Ismail eh.
Ismail तुमको बुलाएगा।
Matan zero. Kaya priority pala talaga ngayon walk-in, yun ang payo ko sa inyo. Kaya man nagtatanong naman yung mga ano, certificate lang ng butcher, pwede na mga butcher. Tsaka kung may mga N C two, N C two kayo dyan, yun. Yun ang mga requirements doon, ang mga importante. Puntahan nyo talaga yung agency na sinabi ko sa inyo, legit yun ha, mga butcher. Kaya hiring ngayong December kasi nga baka dumating yung employer niyan tapos ng Ramadan, baka mga April to ano, Tagal din kayo mag-aantay. Siyempre, nag-a-apply lang. Hindi naman mabilis ang pro procedure na, kaya marami naiinip. Nasa process kasi yan mga kabutcher. Hindi naman niya sabihin yung mag-apply kayo pag sunod na ano, uh, alis na kayo. Hindi yan mga kabutcher. Kaya maghihintay kayo yan. Tsaka may, pra- may placement fee. Yan. Lahat yan. Kaya mas maganda pupunta kayo ng agency. Kasi ako, hindi naman talaga ako nagtatrabaho sa agency mga kabutcher. Doon lang din ako nag-apply, experience lang din yun. Ako, nagbibigay lang ako ng ano sa inyo. Yung mga gusto nangangarap mag-abroad dito sa Middle East. Kaya, yun mga kabutcher, yun lang ang payo sa inyo. Androm tsaka Right Merit. Yun ang a-applyan nyo. Mga nagsusupply yan ng ano, butcher dito sa Middle East. Kaya puntahan, mas maganda puntahan nyo talaga kaysa mag-send kayo ng mga email, email na yan. Useless yan mga kabutcher. May ignore lang kayo dyan. Okay mga kabutcher, kaya sana panood yung video na to. Yung mga requirements, may placement fee yan mga kabutcher, may mga medical pa kayo na yan, may interview pa kayo niyan. Ba't hindi kayo pumapasa sa interview, hindi kayo makakalis dyan mga kabutcher. Kaya hanggang dito na lang, kumpletuhin nyo lang yung mga requirements mga kabutcher para mabilis makalis. God bless.